Alright mga buting-ting, good morning. So meron tayong gagawin ngayon mga buting-ting. Mag-install tayo ng uh, three sixty na camera no, sa sasakyan. Yan mga buting-ting. So bali meron na tong camera no dati. Ayun no. Uh, ibang brand to mga buting-ting. Kaya kung mapansin nyo, malabo na siya. Hindi na halos maklaro. Hmm. Kaya ayun, ipalit na din tong Lenovo na three sixty. So ngayon mga buting-ting, uh, pakita ko sa inyo kung paano ko to kinabit para magkaroon din kayo ng idea kung gusto niyo mag-D I Y. At dito mga buting-ting, tinanggal ko na yung dashboard. Pati na rin yung connection ng hazard ay inalis ko na rin. At inilagay ko lang sa gilid. Tapos may apat na tornilyo tayong tatanggalin nito mga buting-ting para na makita natin yung kung saan tayo magkakabit ng mga linya natin. Bago tayo magsimula sa pag-wiring mga buting-ting, ay plaster muna natin yung monitor ng ating C C T V sa ating sasakyan. <clears throat> So proceed tayo dito sa kanyang wiring. Ayan. Andito mga buting-ting sa kanyang wire, mayroon siyang mga tagging. So hindi ka na malilito dito. Katulad nito, ground. Tapos ito yung positive niya, yung yellow. Yan yung yellow. Mayroon siyang sariling fuse. Tapos yung white nito is number camera, channel one. Oh, channel two pala. Okay, tapos yung ito, back camera to. And then na, itong violet, pang apat na camera. So yung green, yun yung ating pang third camera. Okay. Ito mga buting-ting, alisin muna natin tong supply ng ating ignition lighter para ma-move natin tong panel na to. Ayan. Para maluwag na tayo mga buting-ting. Ito mga buting-ting, ito yung ating uunahin no, sa pag-plaster. Uh, oh, itong mga wire na to, ito yung ating uunahin bago tayo maglatag ng mga kamera. So kailangan mailagay natin to sa tamang posisyon niya. Yung mga dulo mga kabutingting, splice natin. Lahat ng dulo niya splice natin. So unahin din mga kabutingting yung ating so, yellow. Yung mayroong fuse, kabit natin dun sa may line positive.
Next natin yung ating black. Dito natin kakabit sa may light, sa may sindihan ng lighter. Next natin ay yung ito, yung green. So hanapin lang natin yung green. So ito muna mga kabutingting, lagyan muna natin yung temporary na tape para hindi siya magkadikit-dikit. Kasi titesting pa natin to. Yan. Tapos yung ating supply. Temporary lang. Tapos ito na. Dito tayo sa green. So itong green mga butingting, ito yung papunta dun sa may ating transmission, yung pag umatras tayo. Next natin yung ating red. Okay. Sunod, itong white tsaka violet doon sa flasher natin kakabit. Ah, butingting. Dahil ito yung nag left and right. So yun ang kailangan natin. Pag nag left and right siya, kailangan yung camera lilipat din sa ganun. Kaya doon tayo magkabit sa flasher. Ito. Dito mga butingting, oh. Ito yun. Okay. Okay. So naikabit na natin lahat ang wire mga butingting. Ayan, oh. Yung ating camera na lang ang hindi naikabit. Ayan, plug and play lang ito mga butingting, ha. Tapos i-ross cams mo lang. Ayan. Tapos dun, meron siyang ano, kanal-kanal. Sundan nyo lang. Ayan. Ayan. Ayan na mga butingting. Nakakabit na lahat. So testingan natin. Mga butingting, ha. Ito yung mga kamera niya. Bakit nagpakayuko? Yung isa. Ayan, o. Isa.
Tapos yung isa. Yan mga buting-ting, oh. Diba? So yun. So yun yung naging kuha niya mga buting-ting. Ngayon ang gawin natin, testing natin kung lumilipat-lipat ba siya pagka mag left and right tayo. Okay? Buting-ting. Mag ano tayo? Uh, left right. Left pala left. So baliktad. Nasa right siya, no? Yung camera. Mapansin nyo right yan, no? Tapos ang left nasa reverse. So yun ang pagpapalit natin mga buting-ting. Nagkapalit. Okay? So ayusin natin, nagkapalit siya. Nasa reverse yung yung left side. Ito, ito, ito. Nasa reverse. Napunta sa reverse yung dapat ay left side. Ayan o. Hmm. Okay. Tapos yung sa left side naman napunta sa right side. Yan, yan ang ating ayusin mga buting-ting. So dito lang yan mga buting-ting sa mga wiring natin na ginawa. Nagkapalit-palit. Okay. So ito mga buting-ting, ito yung ating papalitin. Ito. Itong fourth channel, ito yung sa reverse dapat. So ito yung ilagay natin kasi itong wire na to, papunta to dun sa may uh, transmission, no? So pagka nag reverse ka, doon to pumupunta. So ito ilipat natin dito yung yung green, pagpalitin natin dun sa may violet, tapos yung uh, yung green ilalagay natin dito sa may white. Ayan o, white. Tapos yung white ilagay natin dito sa may violet. Ganun ang ating gagawin mga kabutingting. Kinabit ko muna yung mga camera nito mga kabutingting. Yung sa left and then yung sa right. Tapos pati yung sa loob kinabit ko na rin. Ayun. Ito na mga kabutingting, na finish na natin lahat. Ayan o. Malinis na. So testing na natin. Yung mga kabutingting, oh. So ito yung atras niya. Oh. So yun. Tapos kaliwa. Ayan. Kanan. Hindi niya kayang sumabay ng kanan. Oh. Bakit wala?
Kaya tayo dyan. Dito. Harap. Likod. Kaliwa. Kanan. Merong kanan na. Bakit wala sa ano? Dito sa ating, oh. Ayun. Ah, hindi siya ano, responded kaagad. Hmm? Oh. So yun ang kaibahan niya mga buting-ting dun sa yun, itong unit na ito. Yung isa yan, oh. Wala, wala siyang mga ganito. So buong ano taga buong tawag nito, buong is monitor makikita mo. Ito merong mga ano siya eh. Yun. So yun lang mga buting-ting. Maraming salamat.